Zeinab Harake, sinorpresa si Ray Parks sa kanyang kaarawan. Bumiyahe si Zeinab papuntang Japan para sorpresahin ang kanyang boyfriend na si Ray Parks sa kanyang kaarawan. Hindi inaasahan ni Ray Parks na pupuntahan siya ni Zeinab sa kanyang kaarawan dahil alam nito na may trabaho ito.
And alam niya may work ako ng twenty. Pero yun nga, hindi natuloy yung work ko naman din ng twenty. So ngayon, itutuloy ko na yung paglipad ko sa Japan. Two days lang after nun, balik ng Pilipinas agad. So,
Hindi niya alam na hindi natuloy ang trabaho ni Zeinab sa araw na iyon. Pero laking gulat niya nang bigla umano itong dumating sa kanyang tinitirhan sa Japan sa araw ng kanyang kaarawan. Panoorin natin ang video.
Hi! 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 Happy birthday! <laughs> Patay na! Daddy, alam mo ba, di, naging yelo na lang ako dito sa labas ng bahay mo. Bakit mo nilock yung door?
Miss na miss kita, tignan mo suot ko.
Aww! <laughs> I love you! Happy birthday!
Ba't dito sumasagot ang tawag ko? Tinignan ko rin ang C C T V, offline yung sa kwarto. Sa sala, nakatutok sa baba. Ay! Hanap naman yung camera mo, palpak.
Ano, na-surprise ka ba?
Asa yan?
Sabi ni Zeinab na ang magandang regalo niya para sa kanyang boyfriend ay ang kanyang presensya mismo sa araw ng birthday nito.
Wala na akong bit-bit na gifts or anything. Ang pinaka-importante doon yung presence ko ng birthday niya mismo.
Talagang ipinakita ni Zeinab kung gaano niya kamahal at gaano kaimportante ang birthday ng kanyang boyfriend. Anong masasabi niyo sa birthday surprise ni Zeinab sa kanyang boyfriend na si Ray Parks? Comment niyo lang sa ibaba at atin yang pag-uusapan. Maraming salamat po.